Yun, may bumili ng ating epic, eh, ano, epic badge. Ayan, si Boss Goat. Ayan, so bago tayo mag... Ayan, intro muna tayo mga tropa. Ayan, so nandito tayo sa... Uh, binenta na natin yung epic badge natin, kaso hindi natin siya makikita. <laughs> Wait lang, pakita ko sa inyo kung sinong bumili. Ginilid pa talaga. Ayun, doon tayo. Para makita natin siya. Ayan si Boss Goat. Ayan, sa mga gustong magbenta ng epic badge. Ah, uh, epic badge. Lahat ata ng summon binibili niya. So, by two. Uh, binili niya ng forty Gcash per, ano, per summon. Yan, hindi natin natawalan pero okay na yun kaysa hindi mabili.
Galing mo pala dyan ah.
Ayan, so or ubusin mo muna. Yan, next na tayo summon ulit. Yan, so pang-apat na to. Sinasabay na natin para ano. Sinasabay na natin para mabilis si Boss Goat. Yan, si Boss Goat is galing sa ano, sa syempre makikita nyo naman H O F. And pero kapag ano kasi, pag usapang usapang ano, usapang bis, ano, business, alam niyo na. <laughs> Wala tayong kinikilala diyan, mapa kalaban man or kakampi. Basta kikita tayo.
Sana all.
I-out na natin tong isa. Wait lang. Susama na natin yung ay, di kaya. Wala tayong ano. Wala tayong I. Wait lang. Tapos I dito. Yan. So, akyat ulit tayo. Siyempre, ano lang tayo, watcher lang tayo. Tapos, isusummon ay ilalagyan na natin yung ano, yung dalawa pa nating ano. Yan, papunta na yung ating dalawang alt. Tagal naman tumakbo nito. Parehas ay. Clone na lang to sa. Clone, tapos ito. Summoning pang eight. Summoning.
Yan, last two summons na tayo. Mabilis na tayo. Yan, shoutout tayo kay Boss Goat. Uy, halimaw. Oh. Pa one seventy na. Yan. Hanggang tingin na lang tayo. <laughs> Uy, grabe. Grabe, may mythic. <laughs> May mythic.
Sana all.
<laughs> Grabe, may mythic siya. Oh. Halimaw, oh. Plus, tas, ano, plus ten. Grabe naman si tropa. <laughs> Halimaw. So, last summon na tayo. So, by two ang ano natin, ang summon natin para mabilis si Boss Goat. Last summon.
Sana all.
And so, shoutout ulit kay Boss Goat. Yan sa mga tropa natin dyan na gusto magbenta ng mga summons niya. Yan, lalo yung leg badge. Yan, nasa A, ano, Asia thirty-three. Ay, Asia one, server thirty-three. Yan. Tumalon na kayo dito. <laughs> Ayan, so okay na tayo kay Boss G. Ayan, ipapakita ko sa inyo, may, naki-, may nakuha tayong ano, instant gold na naman. Ayan, so dyan lang tayo, manonood lang tayo dyan. Login natin yung pinagsusumon natin at may papakita tayong ano. Ayan, nandito tayo sa ating tropang Arba, yung isa sa nag-summon. So may nakuha tayong ano dito, pampagolding ulit. Uy, tradable.
Bola lang yan.
Tingnan natin kung, ay, forty lang. Kung i-ups natin siya ng plus, plus one, sixty-four. Tingnan natin kung may ano tayo, safe stone tayo dito. Uy, meron. Nice one. Pwede yan. Silipin natin yung iba pang nag-summon. Ayan, nandito tayo sa tropa nating Tawis. Ayun, no. Oh, silipin natin kung anong nakuha natin. Uy, nice one. Tradable. Uy, napakamahal. two thirty-five plus three.
Sana all.
Plus two, six hundred, oh. Uy, nice one. Ano bang ano nito? Codex nito? Ba't mahal? Boss attacks. Ah, all attack. Bash. Pwede sa plus two. Bash attack plus three. Ah, pwede sa pilit to plus three. Oy, ipapla- tingnan natin kung may bato tayo. Pag wala tayong bato, nakapagpa-golds pa nga tayo.
Eh, ayun, may walo tayo. Pwede na yun.
Nice.
Let's go. Silipin pa natin yung iba. Yan, dito tayo sa tropa nating ano. Tropa nating Darkies. Ay, wala. Ito lang nakuha. Doon ko rin ba nakuha nakuha to? Walang tradable. Sayang. Yan, dito tayo sa tropa nating ano, tropa nating warrior. Ay no, nakita na agad oh. Ay, parehas lang doon sa ano. Ay no, forty. fifty-nine plus three. Oh, pwede sa plus three to. Yun, kumita tayo ng ganun. Hindi, hindi na siya gold, pero rektang ano na, four hundred Gcash.
Sana all.
Ayan. So, sa mga tropa natin yan na trip yung ating content na kagaya, kagaya nito. Ayun, makikisuyo tayo mga tropa. Uh, pasubscribe tayo. Sa mga nagla-like at nagko-comment, yun, maraming maraming salamat. Ayan, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Ito nga pala ulit yan yung tropang si Perry. Yan, na nagsasabing play smart, spend zero. Maraming maraming salamat mga tropa. Happy grinding. Peace out.